Hello mga bata! Ako si Teacher Aya, ang inyong online tutor. Ready na ba kayong magsanay at matutong bumasa? Kung ganon, simulan na natin ang ating pagsasanay. La, le, li, lo, lu. Basahin ulit mga bata. Lo, le, li, lu, la. Kayo naman mga bata. Le, lo, la, li, lu. Basahin ulit mga bata. La, li, lu, le, lo. Kayo naman mga bata.
Lemon. Basahin ulit mga bata. Mga salitang nagsisimula sa li. Lipad. Li. Pad. Lipad. Ligo. Li. Go. Ligo. Basahin ulit mga bata. Mga salitang nagsisimula sa lo. Lola. Lo. La. Lola. Lobo. Lo. Bo. Lobo. Basahin ulit mga bata.
Mga salitang nagsisimula sa lu. Lugaw. Lu. Gaw. Lugaw. Lubid. Lu. Bid. Lubid. Basahin ulit mga bata. Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng balik-aral. Tingnan natin kung maaalala ninyo ang ilan sa mga larawan na inaral natin kanina. Sabihin kung anong pantig ang kukumpleto sa mga salitang ipapakita ko. Basahin muna ulit natin ang pagpipilian, mga bata. La, le, li, lo, lu. Anong pantig ang kukumpleto sa salitang ito? Ano ang tamang sagot, mga bata? Ang tamang sagot ay le. Le, Lego. Anong pantig ang kukumpleto sa salitang ito? Ano ang tamang sagot, mga bata? Ang tamang sagot ay la. La, lapis. Anong pantig ang kukumpleto sa salitang ito? Ano ang tamang sagot, mga bata?
Ang tamang sagot ay lu. Lu, lubid. Anong pantig ang kukumpleto sa salitang ito? Ano ang tamang sagot, mga bata? Ang tamang sagot ay lo. Lo, lobo. Anong pantig ang kukumpleto sa salitang ito? Ano ang tamang sagot, mga bata? Ang tamang sagot ay li. Li, lipad. Nakuha niyo ba lahat ng tamang sagot, mga bata? Magaling! Mga bata, gusto niyo bang magkaroon ng free reading materials? Ito ay available sa ating Facebook page, Teacher Aya Online Tutor. Please like and follow the page. Mga bata, siguraduhin din na naklik nyo na ang subscribe button para lagi kayong updated sa ating mga bagong aralin. Maaari nyo ring i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at mga kaklase. Magkita tayo sa mga susunod pang aralin, mga bata. Maraming salamat sa pakikinig.